Eh, bibigyan kita ng... Oh, kumain ka na doon.
Chocolate.
Ayun ang pasalubong ko. Wala pa pera si tita. Sa ano na lang kay may ano si tita bonus kay 15.
Tayo na yun eh.
Anta Ken! Ikaw ante, di ka mo kaunte?
Nine to three.
Nagkaon.
Ha? Ayaw ko kumain.
Ay ko.
Sige na, kao na.
Dami nito to. Lord naman. Ay, sino mo, ano, nag- nagluto na ito?
Si tito ni mo gingging.
Ginamihan niya sana kailangan yung ano, sabaw.
Oh?
Mahilig pa naman ako madami sabaw.
Nga wala tayo magawa.
Magkapayas doon sa labas, madami sabaw.
Yan na. Kaungkin.
Bago pala ka magkaon.
Basin mahulog na ante ang kuan? Dunkin Donut? Masa masiko ba?
Oo. Kusgay ko na.
Kulog yan.
Wala na si Sayon.
May ano na ako dyan na kutsara.
Labahan na yan. Ngayon, labahan ko na mamaya.
Baba mo na lang daw.
Sabi daw ni mama, sabi daw yan.
Oh. Kasi mamaya pa daw si tita uuwi.
Ano? Saan ka mag-shooter?
Bibi.
Doon sa, doon sa
Alam mo, papunta na.
Hmm.
Alam
Sa
Ah, samahan mo na niya? Ah.
Hindi.
Kulang din namin.
Hindi. Hati yan. Ano na ako.
Tapos mamaya, dun ka na kaya take sa baba ah. Baka main, maghanap pa ako sa'yo, nakashoot ako.
Si Bibi.
Ha? <coughs> Yun na?
Hindi na! Pag di mo ako nahanap doon sa baba, pag di mo ako nahanap doon sa small gate, tapos nandun lang ako.
Saan ba kayo mag-social dayon?
Ah, ano ko. Doon sa ano, school.
Ah, sa school?
Babalik, babalik ako doon ng 3 o'clock.
Anong subject?
Na.
Wow. Ikaw yan, ano award mo?
Kaya first ako.
Ha?
Ano award mo?
Wala kaming award-award.
May 90 ko siya eh. Paldo, ko na, paldo daw siya kay Juan, Mama Pili.
Aroy ko.
Kasi 90.
Wala.
90?
Oo.
Sana all.
Yan, sige.
Baboy na, ante?
Ano?
Ay, baboy mas siguro na.
Ano?
Baboy.
Ano?
Ano yung gusto nga akong adobo?
Sino nagluto?
Di, di, di mag...
Hindi.
Hmm? Dayon, unya, kuyugi ko ninyo ha.
Sa
Mag-uli. Sa labasan lang ba? Katuod.
Da?
anong oras ka uwi?
Mamaya pa.
Mayang gabi?
Ah.
Mga five, ka- mga five pa si tita dadating.
Mamaya mo pa yun.
Five o'clock. Sino?
Mama mo.
Hmm. Five o'clock. PM. Doon sa kanina. Doon pa siya sa ano ng Rizal.
Wala ako kumakain.
Nakita ko lang doon sa ano eh. Sa mama eh.
Nasaan ang ano, t-shirt
Hindi ka.
Bayan.
mo? Ayon.
Hindi na. Sabi na kaya yun.
Ha?
Sa ilalim.
Ano suot mo mamaya ay oh, dyan pagpunta mo school?
Oo, na, damit ng po ulit. Hmm.